Buhos kami ngayon. Bubuhos kami ngayon ng beam biga. Ayan. Ito yung bubuhusan namin. Parang kanina nasa kalahati na doon. Ayan, ito ganon. Ito, hanggang dyan. Kasi ito may buhos na ito eh. Ito, nabuhusan na to. Bali hanggang dito ang daig niyan. Ito yung bubuhusan namin. Ayan. Dalawang supot muna. Dalawa ng dalawang supot. Lapit na, malapit na matapos. Tapos nito. Kasi ang ano lang to, bungalow. Pero ang ambisyon, kung halimbawa may pera pa, pwedeng lagyan ng slab na konkreto. Kaya kung mapapansin ninyo, ayun, kung mapapansin ninyo, may ano, may nakalabas dong bakal doon. Doon isusuksok yung bakal ng para second floor. Ayan. Abang lang naman kasi ang kuha ng DSWD ay bungalow lang. Yun lang ang kanilang purpose, hindi for second floor. Ngayon, yung may-ari, yung bayaw ko, inabangan na lang doon. Pwedeng isuksok yung ano ron eh. Pwedeng isuksok yung bakal. Akyat tayo ng konti. Oh, yan oh. Oh. Ito, oh. Yan oh. Ito yung purpose niyan. Yan ang style niyan. Dito isusuksok yung bakal kung sakaling may pera at lagyan ng second floor, dito ilulusot yan. Lahat yan, ibig sabihin itong biga, hindi puno. Pero ang required ng DSWD by Bahayanihan ay bungalow lamang. Nag-decide yung bayaw ko na abangan para sa second floor kasi marami siyang anak. Kung sakaling magkapera yung mga anak, ay di palagyan ng second floor. Pero ang bahayanihan ng DSWD ay bungalow lamang. Oh, yan. Pag nilagay yung trusses na kahoy, kasi yung trusses nito kahoy, ibabaluktot lang yung mga bakal na yan. Ibabaluktot lang yan ng pagganon. Para mailagay yung trusses na kahoy. Ito yung pinaka-trusses niya. Ito, to, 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 to.
6 by 2. Ito yung pinaka-trusses niya para sa bungalow. Swerte nga nung bayaw ko siyang napili. Dalawang supot yan. Dalawang supot. Tapos yung isa ko pang bayaw yun, nakaabang doon yun. Gumagawa rin doon yung isa kong bayaw. Ayan. Kasi magkakapatid sila rito. Dalawa ng dalawang supot. Trabaho ka, Eli, kanay? Anay? Yan ay Manong. Manong Carlo, yan dyan. Game, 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 game. Dalawang supot yan, dalawang supot. Up, maya-maya na uli. At ako'y tumutulong dito para pawisan, para bumagsak yung tamad na pawis. Tamad kasi yung pawis ko eh, kaya pinalalabas. Ayan, nakakaano na kami, nakakaapat na supot na kami.
Alfredo, Alfreda.
Bali, isang beam na lang yon, isang beam. Yung beam dito, dito, dito. Sa right side. Joe, eh, pwede maamang na eh. Isang ano na lang naman eh, isang beam na lang. Pag nabuhusan na yan, oh, parang ano, dahan-dahan na silang papasok sa ano, sa finishing. Kasi ito, buhangin ito, pampalitada yan eh. Pag nabuhusan na yung beam na yan, papasok na sila sa finishing. Bali, dalawa, oh, paano yun? Pang-anim na supot na yan. Pinga, supot na yan, panlima. Panlima yan? Anam. Ha? Pigay, nahalungin. Anam.
Mano ata nahalo ka semento?
Talo. Apat, apat na to. Yan, naala na dua. Inala na kanina. Inala ay Manong Nestor.
Ang bada niya, sobra mo na sin, eh, bitang ni bangin.
Bawal.
Bawal. Awan na.
Lako sa kanya na kay dano ka, lako ko rin antes eh.
Hindi ganyan. Awan ko sin mo, ni usakan niya.
Maski, ta, dyan, dyan na yan. Kayo, DSW yan eh. Dito, on na, ito lawin. Oh, yun, eh, kaso ko dan, dito, gumagini, kaso ko dan. Eh, nalako to, anak si Rosa ka, Evelyn. Tawag kami. Eh, nagsiya, ano, de, ma'am, marin di sa akin, tarapan yan, jawak ko yan, kuna na. Imbestigahan din ko na yan.
Apat. Apat na supot na pala yan, pang-apat na supot.
Pinapano rin kami, eh, DSW, yo, dagko meeting. Panawag mo, Remy, sa, wala mga kwatyan, yo, partes na, ito, yan yun, naglaku, wala na. Mari, dapat silaku yun, nagkabuka pa. DSW yan. Maski sarili mo, ko na pa yun, nangalawak ko ka, DSW, eh, pa.
Mari pwede.
Agad ko na, maski sarili mo, dati pala, si Ma'am. Eh, na nagkaidanog siyo.
Ha?
Nene, bitam eh.
Mga dua. Baka last ata nini.
Nala na dua, ayaw na pultog kabi?
Oo, ala yan.
Di nala na, dua.
Yan, nakaya ko sabi nga yero.
Nala ra. Nasa no?
Kaya ko. Kuno i, oh. Lola, alira, tanggal.
Wa, dagko ko magkiro dan sisa, de para, de, pada, ini ito pada yan. Ini kan sis ko ito na. Motor ko asi mo, minakakayag, gana, kan lawan ko. Pasikan ayo na moran.
Awa, kana paagiglaman.
Dua.
Nasiksikan nyo.
Dua, eh, dua,
Nasiksikan nyo, ere, kabi, nga kwa, eh.
Tanggal yung yero, yung bilyad. Ay, huwag ko lalabas na baka may
Baka natulo ay,
Yan, Lord.
Bye, bye, bye.
Lola,
Susong ka tayo, daga susong nga. Sige, sige, makakayag na. Hindi, mata ni Simgaraw, sino Simgaraw na yun? Eh, buyan, di. Kaya lalaki.
Kam, sakto ng badyaw.
Makakayag si Angin mo.
Diyos, Diyos. Diyos, karalong ko. Ha? Oras kasi. Nabalin ta mainom karada ni, kabi.
Oo.
Marik ka mo, nakaturog na kami.
Hindi ka naman nagtatrabaho eh. Bakit ka iinumin yung aming ano, gin? Ha? Ah, juice ba? Akala ko gin eh. <laughs> At maya-maya na uli. Ayan, tapos na yung aming ano. Tapos na yung aming binuhusan. So, ayan. Silipin natin yung binuhusan, ha. Baka may mapulot kayo. Ayan. Ayan ang buhusan. Buhat doon. Ganyan. 4 na supot at kalahati. Ito, hanggang dito, ayan, oh. Ganyan, 4 na supot kalahati. Yan na. Sunod niyan, yun ang ano niyan. Yung trusses niya. Ito, ito, ito. 4 by 6 yata ito. Oh, 4 by 2. 4 by 2. Yan ang pinaka-trusses niya. Kung magkapera ay purpose ay second floor. Ayan o. May susuksok ko naman ng bakal dito. O, lusot naman yung bakal dyan. So, lusot yung ano dyan. 12 mm, pinaka-flooring. So, mangyayari dyan, dahil lang pa ng DSWD, bayanihan. Mangyayari dyan, ito ngayon ibabaluktot. Babaluktot to pa ganito. Para maipatong yung trusses. Hindi puputulin to. Babaluktot lang. Ayan. Yan ang sitwasyon ngayon. Parang ano na. Papasok na siya ngayon sa ano. Papasok na sila sa finishing. Ayan. Ayan, may idea kayo. Ito ang purpose nito, ha. Kaya hindi pinuno yung biga ay may ambisyon na lagyan ng second floor pag nagkapera. Pag tumama kami sa lotto, yan, magkaka-second floor yan. In case na may pera lang, yan. Kaya pwede mong ilusot dito yung 12 mm na pinaka-slab niya dito. Ayan ha. Oh, may napulot kayong idea ha. Katatapos lang kasi namin mag-ano eh. Katatapos lang kasi namin magbuhos eh.
Okay. Hanggang dito na lang po. Share, comment, subscribe, and hit the bell button for more videos. Bye-bye.